Isang maulan na umaga na naman mga kapising. O, bagyo na naman. Takbuhan na naman tayo. So, kasalukuyan tayong tumatakbo mga kapising. Alas tres pa lang ng madaling araw, tumatakbo na kami. Actually, nakadalawang area kami kagabi. Mga two hundred plus tinuhuli namin. Kaya lang, puro mga dalagang bukid. Malaki kasi ng alon dito, kaya lipat na naman tayo. Sa ngayon, umuulan na naman. Kapugi! <laughs> Napunta! So, daming mga buya dito mga kapising. Yung tinatawag na ano, ang tawag ito, yung seaweeds. Kaya madadaan natin maya. So, yan yung mga buya na yung mga pising. Yan yung mga seaweeds. Yan yung nagpapahirap sa amin dito pag dumaan, lalo pag gabi. Nahirapan kami dumaan dito pag gabi. Mga seaweeds po yan. Medyo nabawasan na nga yan. Konti na lang yan kasi na-harvest na. So, yan yung mga seaweeds. Oh. Marami yan dito dati. Halos napuno to dito. Kaya nahirapan kami dumaan dito kahit araw. Yan, harvest na yan. Kaya konti na lang. So, malapit tayo sa cell site ngayon. Ilang araw din kami wala signal. So, dadaan lang tayo dito sa cell site. Doon sa puntahan namin, mayroon naman cell site kaya lang mahina. T M, Aglobe. Ito smart to eh.
Yun ang problema namin dito mga kapising, hindi talaga permis kami na may signal. Makakasignal lang kami pag mapalapit kami sa cell site. Pero pag nasa laot talaga kami, wala kami signal. Kaya di talaga makapag-upload ng video. Bihira lang. Ah, ganda ng kabun. Oh. Ano, study? Nag-aaral ka?
Ako nag-aaral ako ya.
<laughs> Anong year ka na?
Kinder.
Ah, kinder. Dilim na ng paligid. Ay, nakita yung mga kapising, sementeryo. Ayan, may cross. Hindi maklaro kasi madilim. May fog. Maulan kasi dito. Pero yan, sementeryo nila dito. Katayo sa bato. Huli ng bangka, oh. So, tumawid sa amin yan. Eh, baka abutin ka namin. Huli, no? Huli. Kinukuros kami, oh. Bagay, matuli naman yan. Di kaya abutin yan. Yan, nandito na kami mga kapising at kami ay didikit sa aming carrier. Kasi kukuha kami ng tubig at saka supply.
Ah, dito, dito na yun, sa dito.
Ito si Shiny Boy. <laughs>
Sige, sige,
So, didikit kami dyan mga kapising sa carrier namin. Mayroong dumating galing Maynila. So, kukuha kami ng tubig kaya wala na kami tubig. Saka may dala na rin supply yan. Mayroong karne, gulay. Saka pangrikado, lahat. Kompleto. So, makakatikim na naman kami ngayon ng karne mga kapising. Ah, pass muna tayo sa isda ngayon kasi may supply na dumating.
Tuwang-tuwa na naman yung mga malalakas kumain ng karne nito. Ayan o, na, tumatawa na. Kasi dito mga kapising, every, every fifteen days kami may supply dito. So ngayon ay pizza sixteen na.
Sinting, nakangpa na.
So ayan, nagkadikitan na sila mga kapising, no? Hinintay muna, ka, muna namin makadikit yung isang carrier bago kami papatong. Do, doon kami sa kaliwa papatong. Kasi yun yung galing Maynila. Doon kami kukuha ng tubig saka yung supply. Oh, dan. Eh, eh, diretso mo yan doon. Yan. Oh. So, dito na kami mga pising. Naayos na lang hose para makapag-igib ng tubig. So, dyan kami sa carrier na yan yung malaki. Diyan kami kukuha ng tubig. Ay, pala yung pangalawa. Yung kasunod niyang malaki na yan. Ito yung bagong dating. Doon na rin yung supply namin mga karne. So, di tayo makapunta doon kasi maulan. Dito lang tayo maghintay. Dapat nga pala kami mga kapising, no? Dahil dito yung may tubig. So, dum- dumugtong na lang kami dito sa isang sonar na nakadikit dito. Maulan, maulan.
Yan! Ibigay ito sa Bluetooth yan.
Ay, konti na lang talaga tubig namin. So, na nakadugtong kami dito.
Ano ba tayo dyan?
Ano? <laughs> Oh.
Oy, tubig namin, twenty isang drum.
So, nagdugtong na kami dito para lang makakuha kami ng tubig. Ngayon, maulan, kailangan magtago na natin kasi ulan, maulan. Maulan. Kailangan natin bumalik dito kay maulan. Ups. Eh. Lakas ng ulan, di kaya. Yung supply namin mga kapising. Da. Ay, karni. <laughs> Ulan. Ito naman yung gulay. Ito, mabigat. <laughs> William. <laughs> Kaya na, kaya na.
Ano yung gulay? Baka, puro buto-buto. Patikim na naman ang karne.